Magandang umaga, mga ka-YouTube. Maraming salamat sa inyong suporta kay Amiga. Ayan, salamat po sa pag-subscribe. Ayan, paki-subscribe na lang po, mga amiga. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, pasok na naman tayo. Maglalakad na naman tayo. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, lakad na naman tayo, mga amiga. Pasok na naman tayo. Magpatuloy lang sa inyong ginagawa, sa inyong pag-a-upload dito sa YouTube. Ipagpatuloy lang, mga amiga. Ayan, tulad ni amiga. Kahit pumapasok, <laughs> tuloy-tuloy lang. Huwag kayong tamarin. <laughs> Paano kayo aangat kung tatamad-tamad kayo ulit? Charot. <laughs> Kaya tingnan mo si Amiga, oh, habang naglalakad. Ayan, naghahanap buhay. Hanap buhay talaga. <laughs> Ayan. <laughs> Kahit pinagtitinginan siya ng ano, ng mga may dumadaan. Ay, ang ingay ng motor. Kahit pinagtitinginan, ayan, tuloy-tuloy pa rin yung pagbibideo niya para mayroon siyang mai-upload. Ay, ganun lang po talaga. Kailangan tuloy-tuloy lang. Kumbaga sa ano, sipag at tiyaga lang ang kailangan dito natin sa YouTube para tayo mayroon tayong kitain, oh. <laughs> Kaya salamat po. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. Busy man tayo, talagang kailangan natin gumawa ng paraan. Suki ko na 'tong dinadaanan namin, dinadaanan ko lagi araw-araw sa loob ng DMCI. <laughs> Maganda po kasi dito, araw-araw na dito nadaan. Lakad nga lang. Kahit pagod, at least nakagawa ka na rin ng video. Minsan hinihintuan ako dito ng mga motor, oh. Kala siguro nila ano, pag ako nagja-jogging, ayan, ganun ang ginagawa. Minsan naman, hindi, pag ako naglalakad lang, simple lang ganito paglalakad, okay lang yun. Minsan nagugulat ako, hinihintuan ako ng ano, ng motor. Paganda na paganda dito ang ano.
Baka bukas makalawa, building na yan dyan, oh. Mayroon siyang mga net, mga amiga, ayan. Yung aking dinadaanan, ayan. Araw-araw. Ang lawak nito, mga amiga, oh. Dito sa loob ng DMCI, ayan. Ayan po, hanggang dito na lamang po. Malapit na ako sa aking pinapasukan. Salamat po sa inyong lahat. Bye po.